Bring that person to their knees and make him cry and suffer for all his sins and shortcomings to you. Yes, maglulumuhod siya pabalik sa'yo, hihingi ng tawad, iiyak at magdudusa sa pagsisisi sa mga kasalanan niyang ginawa sa'yo. So, paano gawin ang spell? Itong ating mga kailangan, isang bote na babasagin. Unang ihi sa umaga. Ayan, ilagay ang ihi, unang ihi sa umaga sa isang bote. Ah, yung favorite mong perfume, black ball pen, para magsisi siya. Clean piece of paper, so isang malinis na papel, cinnamon powder, at saka honey. So, manalangin muna ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang sumasampalataya. Tapos, uh, ilagay ang inyong unang ihi sa umaga sa isang babasaging bote. Sa malinis na papel, isulat ang pangalan mo, pangalan niya, tapos bilugan bawat pangalan, i-connect ng isang arrow, tapos i-encircle nyo sa figure na eight. This is to symbolize eternity. So, isusulat mo ang pangalan ni target sa papel three times. Tapos yung orasyon, Equios, Malamuyos, Malam, three times din. Lanitsa Aeterna, three times. Tapos yung kahilingan, name of target. Tapos yung kahilingan, babanggitin nyo yung name ng target. Tapos maglulumuhod ka sa pagmamakaawa na hihingi ng tawad sa akin. So halimbawa, ang name ni target is Jess Corpus. So Jess Corpus, Jess Corpus, Jess Corpus. Yung orasyon, Equios, Malamuyos, Malam. Equios, Malamuyos, Malam. Equios, Malamuyos, Malam. Lanitsa Aeterna, Lanitsa Aeterna, Lanitsa Aeterna. Kahilingan. Uh, Jess Corpus, maglulumuhod ka sa pagmamakaawa sa akin, hihingi ka ng tawad sa akin. Jess Corpus, maglulumuhod ka sa pagmamakaawa na hihingi ng tawad sa akin. Jess Corpus, maglulumuhod ka sa pagmamakaawa na hihingi ng tawad sa akin. Pagkatapos niyong banggitin ng yan, pahiran ng laway ang arrow, yung pangalan niya, pahiran ng laway, uh, pangalan mo, pahiran ng laway, pangalan niya, pahiran ng laway. Lagyan natin ng perfume. Three times.
Tapos ito pe, papasok sa inyo. Tapos ilagay sa bote na may unang ihi sa umaga. Lagyan ng cinnamon powder. Tapos lagyan natin ng honey. Tatlong patak. Tapos takpan. Itago sa ilalim ng kama magdamag. Kinabukasan, kunin ang bote. Ikulong sa inyong palad. Sambitin uli ng buong damdamin ang kanyang pangalan tatlong beses. Ang orasyon tatlong beses. So kailangan isulat nyo yung orasyon sa papel, pati yung kahilingan. At ang kahilingan din tatlong beses. Dapat kung sasambitin nyo yung mga orasyon at kahilingan ay buong damdamin para mabilis ang katuparan ng inyong mga uh, ritual. Pagkatapos nyong banggitin yung orasyon at kahilingan, uh, buksan ang bote at i-flush yung laman ng bote sa toilet bowl. Gawin every Friday hanggang sa tumalab. Hanggang dyan at sana'y makatulong sa inyo ang ritual na to. Maraming salamat!